Lunes ng umaga, eto nga't aligaga na naman ako sa pag-aasikaso sa mga bata sa pagpasok ng school at pagka-uwi ko nga kumain lang ako tapos nag-unboxing. Pagkagising ko nga, nagligpit lang ako ng higaan. Pagkatapos ay magpiprito naman ako nitong hotdog na ipangbabaon at saka pang-ulam ng mga bata. Habang inaantay ko nga na matuyuan ng tubig yung hotdog, namalansya nga muna ako nitong uniform nila sa Girl Scout. Every Monday nga, eto yung uniform nila kahit wala silang ganap sa Girl Scout. Isa nga to sa mga gusto ko maranasan dati nung elementary days, kaya naman neto nga nag-aaral na yung mga anak ko, iniregister ko nga sila dito. Pagkatapos ko nga mamalansya, pagkabalik ko dito sa hotdog, eto nga't nasunog na ng bahagya. 5 piraso nga lang to dahil tig-iisa nga lang kami, tapos tig-isa lang din sila ng baon. Nagsandok na nga rin ako ng kanin para mamaya yung mga bata ay kakain na lang. At habang kumakain nga sila, inasikaso ko na nga rin tong babaunin nila. Nagpapabaon nga pala ako sa kanila ng kanin, prutas, biskwit at saka netong Yakult. Pero minsan, Dutch Mill nga o di kaya Chuckie yung pinapabaon ko sa kanilang inumin bukod nga sa tubig. Ang ganda nga nitong lunchbox na nabili ko para sa kanila kasi marami ka talagang mailalagay. Nasabihan ko na nga si Sena na punuan na ng tubig yung tumbler nila at ako naman eto for the skincare ang person. Char! At dahil gumagamit nga ako ng rejuvenating set at nagpi-peel nga itong face ko, hindi talaga ako pwedeng lumabas ng walang sunscreen. At grabe rin talaga ako maglagay ng sunscreen sa mukha, talaga namang hindi ko tinitipid. Kaya eto, nagmukha tuloy ako mumu sa sobrang puti ng mukha ko. Pagkatapos nga, eh, nag-lip tint lang ako at inayos ko lang yung buhok ko. At syempre, para nga perfect ang ating smile, kailangan natin ng pustiso. Char! Pagdating nga kay Sena, wala na ako masyadong problema dahil marunong na siyang magbihis mag-isa at dito na nga lang ako nakafocus sa pag-aasikaso sa bunso ko. Nasapatusan at naipitan ko na nga si Gia at sabi ko kumuha siya ng pabango para mabango nga sila bago umalis ng bahay. At medyo nagmamadali na nga kami ng mga oras na to at sabi ko malilate na sila pagka natagalan pa kami. Naku po, napakakalat pa nga ng bahay at iiwanan ko nga muna tong ganito at mamaya na ako magliligpit pagka uwi ko. At bago nga ako maglinis, kakain nga muna ako, pasintabi muna dito sa lamesa at makalat pa. Nagugutom na nga rin ako at paano, pang almusal at tanghalian ko na nga ito. Ganito rin ba kayo, nagsasabaw ng kape or Milo sa kanin? At habang kumakain nga ako dito, nagche-check lang ako ng other platforms ko tulad nga ng Blue App, YouTube, at saka nitong Black App. Nagbabasa na nga rin lang ako ng ibang comments tapos nagre-reply na rin. Ganitong oras na lang din kasi ako nakakahawak ng cellphone pagka naihatid ko na nga yung mga bata sa school. Kain po tayo, mga Marcy at Parsi. Nung nakaraan Nga, umorder ako ng Necothion at saka ng Revita Glow. Paubos na rin kasi yung Revita Glow ko at wala na nga akong ginagamit na toner. Night cream na nga lang yon tapos sunscreen. Napacheck out na rin ako kasi nga yung Revita Glow nila ngayon nakasale at meron niyang kasamang ganitong sunscreen. Kung nung nakaraan nga nag-check out pa ako ng another sunscreen dahil kinukulang nga ako sa ganyang 20 grams, ngayon nga hindi na dahil may kasama na. Kung hindi nga ako nagkakamali, 180 pesos din yung ganitong kalaking sunscreen kaya naman ang laking tipid din. Umiinom nga rin pala ako ng Necothion at akala ko nga 30 pieces lang yung laman, yung pala 60 pieces at good for 1 month na nga ito. Tapos may kasama pa nga siyang 14 pieces na nakalagay nga dito sa pouch. Kaya super sulit, kaya naman kung bet nyo nga rin ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.